Kilalanin natin ang mga nangunguna sa ngayon sa listahan ng pound apat pound rankings. Una sa lahat, suportahan natin ang pahinang pinamagatang pampasiglang pag-update sa palakasan. Pakiclick ang subscribe at bell button para laging updated sa balita. Maraming salamat! Base sa Dazzle News, ang mga samping warrior na ito ay kasama sa listahan ng pinakamahusay sa bagong henerasyon. Base sa impormasyong ito, ang rekord ni Gervonta Tank Davis ay napakaganda. Mayroon siyang dalawampu't siyam na panalo, dalawampu't pito sa pamamagitan ng knockout, at walang talong na itala. Ito ay batay sa kabuuan ng kanyang record sa reposition ng kalidad ng panalo at risk na pinagdaanan ng mga mandirigmang ito. Nakuha ko ang ikasampu na pwesto nang talunin ko si Ryan Garcia sa pamamagitan ng technical na knockout sa ikapito na round. Si General Charlo ang nasa ikasyam na pwesto, mayroong tatlumpu't limang panalo, labinsyam na knockout, at isa lamang na talo at isang draw. Kung si Charlo ay makalaban si Canelo Alvarez sa kanilang laban sa September thirty, inaasahang hindi gaanong mataas ang kanyang ranking. Hinirang ang super featherweight na si Shakur Stevenson bilang pinakamahusay na kasalukuyang boksingero sa buong mundo ng Transnational Boxing Rankings Board. Mayroong dalawampung panalo, ten knockouts, at walang talong malinis na record. Sumatalo pito. Si David Haney ang kasalukuyang kampiyon ng mundo at sa kanyang huling laban, inapi niya si Vasily Lomachenko sa desisyong matagal ang layo. Dahilan kaya nakuha ni Haney ang ikapito na pwesto sa pound apat pound rankings. Siya ay May thirtieth panalo, labinlimang kinalbong at walang talong na record. anim. Si Errol Spence Junior ay nanatiling sa ika-anim na pwesto kahit na natalo siya sa huling laban kay Terence Crawford. Tutukan natin ang rematch ng dalawang mandirigma. Si Spence ay May twenty-eighth na panalo, dalawampu't dalawa na knockout, at isang talo kay Crawford. Panuurin natin kung matutuloy ang laban nila. Dmitry Bivol, narito niya po si Bivol bilang ikalimang nangungunang posisyon, matapos ang kanyang malakas na tagumpay laban kay Canelo Alvarez. Walang dud ang isa si Bivol sa pinakamalapit na mandirigmang kilala noong twenty twenty-two, at malaki ang potensyal na tiisin pa ang hamon kapag talo niya si Arthur Beterbiev. Si Bivol ay May twenty-first na panalo, labing isa na knockout, at walang talo. Impressive din ang kahusayan ni Canelo Alvarez sa kanyang sunod-sunod na panalo at tagumpay. Siya ang nasa ikaapat na pwesto kahit natalo siya sa huling laban niya kay Dmitry Bivol. Agad siyang nakabawi nang talunin niya si John Ryder. Ang desisyon ay anunim at may pagtanggol ang sinturon. May limampu't siyam na panalo na si Canelo, tatlumpu't siyam sa mga ito ay knockout, at may dalawang talo at dalawang draw din.
Nakuha pa rin ni Alexander Usyk ang ikatlong pwesto kahit siya ay nasa gera sa Ukraine. May hawak siya ng maraming kampyonato sa mundo. Simula twenty twenty-one, kasama na po ang titulo ng unipikado at mabigat na timbang. Sa kasalukuyan, mayroong kahangahangang record na dalawampung panalo, thirteen knockouts, at walang talo. Numero dalawang Naoya Inoue. Ang tinaguriang The Monster ng Japan na nagdomina at tinalo si Stephen Fulton sa pamamagitan ng technical knockout sa eight rounds. Ang bagong kampiyon sa W B C at W B O Super Bantamweight ay May twenty-fifth panalong walang talo, dalawampu't dalawang knockout, at walang bahid sa kanilang record. Labanan nila na malinis. Terence Crawford ang numero uno. Napakalaki ng laban nila Inoue, Usyk, at Terence Crawford. Si Crawford ang naging numero unong boksingero dahil sa technical knockout sa ikasyam na round laban kay Spence na pinatunayan ang kanyang dominasyon at pagsalo. Si Crawford ay may malinis na record na apatnapung panalo, tatlumpu't isang knockout, at walang talo. Kung umabot ka hanggang dulo, malaking pasasalamat sa iyo dahil sa iyong suporta. Sumusunod ako sa iyong mga call texter. Babalik ako sa susunod na pagkakataon.